Ano, guys. Yung isa, guys, wala pa. Ano. Pinutakte. Pero ito isa talaga, oh, tingnan mo. May gumagapang, ang dami. Isprayhan na po yan. Makita niyo yan, oh. Ang dami. Ayan, isprayan na yan. Kailangan nang tanggalin. Ang papalit dito, semento. Yan sa taas, tanggalin ko pa yan. Wala gaano itong kabila, guys, pero yung taas yun eh.
Okay. Tapon ko muna ito sa labas guys ito. Balikan ko po kayo. Walang duda oh. Guys, walang duda sa ibaba nang galing yung anay. Kasi hindi ni sila nakapaglagay ng soil guard nung nagtambak sila dito. Kaya inakyat nung anay yung hamba. Ayan oh. Dito galing oh. Ayan oh. Ayan. Yung anay na yan, dyan galing yan sa ilalim ng flooring. Kasi yung flooring, hindi sila nag-abang nung para sa soil guard. Ganun din dito oh. Yan oh, may butas yun eh, mga butas. Oh. Kailangan natin yung sprayhan mamaya.
Kuya Kyle.
Sige lang, salamat. Kaya payo ko sa inyo, pag nagtambak kayo ng makapal sa flooring ng bahay nyo, mag-abang kayo ng soil guard para hindi akyatin ng anay yung hamba. Yan o. Ito kung may abang to, hindi to akyatin ng anay. Makapal kasi yung tambak ng bahay na to eh. Kaya lang di siguro nila alam yung mga soil guard na sinasabi. Hindi pa gaano kaano to. Yung bahay na ito, bago-bago pa lang ito. Wala pa yatang 10 years to. No, wala pang 10 years ito, no? Oh, wala pa. Sige lang, ayun na oh. Yung itaas niya, yan oh. Kung nakita niyo yung tinapon ko, wala na talaga, kinain na ng anay. Wish lang tayo na hindi makaakyat sa ceiling itong anay na ito. Pag nakaakyat, kawawa naman itong bubida na ginawa namin noon. Kasi kami pa ang gumawa nito. Dalawa kami ni Pareng Pedro. Guys, kung nakikita nyo yan, yung mga puti-puti na yun na maliliit, anay yan. Yan. Bukod pa dun sa itinapon ko na kahoy, yung hamba. May mga anay yun, kaya hindi ko na pinatagal dito. Baka kumalat pa yun. Kasi may mga cabinet sila dito.
Tandaan nyo po, yung anay, ano, nocturnal yun. Pag may naiwan lang na isa doon, kayang magparami sa loob ng isang linggo na higit sa 10 yung isang piraso. Kaya mag-ingat po tayo sa bahay natin. Kailangan sigurado po tayo pag nag-ano, flooring. Kasi ang flooring, kung may abang na ano yon, soil guard na hose na may mga butas, pag nakadetect kayo ng may anay, sprayhan nyo lang yun. Saksakan nyo lang ng hose yun. Papasok, kakalat na yung gamot sa ilalim ng flooring ng bahay. Kaya safety po yung bahay. Oh, dito galing yun, oh. Itong butas na ito. Ayan, oh. May mga ampaw yan sa ilalim nito. Yan, sprayhan natin yan mamaya ng marami para hindi ma... Kasi simento na ilagay ko dito, guys. Yung dito sa kabila, natapos na namin. Hindi na ako nag-video. Ayan, oh. Ayan. Tinapos ko kahapon. Lagi kong nakakalimutan kasi mag-video. Buti kanina naalala ko. Pag busy kasi ako, lagi kong makakalimutan. Pinalitan na nila, pinapalitan na ng kahoy, semento kasi pareha din doon sa kabila eh. Naanay din. Ayan. Patuyin ko muna guys, baka bukas susunod na araw kakabit ko na yung pinto. Kalat ko dito. Yan guys, kuskusin ko pa yan. Alisin ko yung mga parang ano, yung parang kulay brown na pinaglaway-lawayan ng anay, aalisin ko yan. Itong kabila, medyo nakaligtas siya, pero hindi rin magtagal to kung dito na baklas. Uubusin din yung anay to. Yan, may mga ano na. Yan. Kung nakikita nyo yan, ibig sabihin may anay na yan. Pero hindi pa lahat. Pero alam mo naman yung anay. Matindi kung gumalaw ang mga yan. Ayan. Ito, alisin pa ito. Kuskusin ko mamaya ng steel brush. Yan, namatay na guys dahil na-sprayan ko na. Pero meron pa ditong gumalaw. Yan. Hina yung cellphone ko. Ayan. Spray natin yan para siguradong ano, nandyan yung nanggagaling yung ano ng anay. Dinadaanan para makaakyat dito.
Balikan ko po kayo guys. Magkuskus muna ako. Tanggalin ko yung mga parang mga ganito niya. Oh. Yan. Yan na guys, nalinisan ko na. Tanggal ko na yung mga ano ng anay. Kaya naglagay ako ng pampakapit. Yun, oh, alambre. Kaya hindi ko tinanggal yung mga pako na yan dahil dyan ko pinapakapit yung alambre. Malaking tulong po yan guys. Kaya hindi ko inalis. Hindi ko na naipakita sa inyo. Wala kasi akong camera stand. Yan. Ano. Tapos na yan. Dito naman sa kabila. Lalagyan ko muna. Subukan ko tong stand ko kung kaya niyang makunan ako. Balikan ko po kayo guys. Yun lang guys. Yan o. Ipulipot mo lang siya dyan. Ipulipot. Tapos ayan. Kasi malaking tulong yan. Kasi kapag ka ganito, nagpalitada ka lang na wala siya magpakapit, malaki ang tendency na mababaklas yung ginagawa mong hamba. Kasi ang labas kasi ng hamba parang kahoy din. Kaya kailangan kong lagyan ng ganito. Yung iba siguro hindi na naglalagay, pero ako guys, naglalagay ako. Malaking tulong po ito. Hirap lang guys, wala tayong stand na mahaba. Update ko na lang po kayo guys. Yan po guys, nilagyan natin ng alambre. Pampakapit. Kahit anong pagtali mo dyan, basta makatali ka lang kasi kakapit naman yung semento. Importante mayroong pagkakapitan yung semento para siguradong matibay. Kasi hamba lalagapak o kaya magisara. Kaya naglagay ako ng ganyan. Panigurado lang. Yan. Ganun din dito sa kabila. Meron na rin yan.
Yung pinakahuling titirahin guys, yung pinakaitaas. Yung pinaka-header niya. Naglagay na rin ako ng fishing line yan. Kung nakikita niyo yan, ito, yan. Ganun din sa kabila. Guys, hanggang dito na lang.